Gunjo?
응.
What Gunjo means?
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Araw ng Miyerkules, the twenty-seventh of November. Ang ating first snowfall vlog mga kabisdak, ang ating first snowfall dito sa Gangwon Province. Sa northern part lang po ng South Korea ang nag-snow, including na po ang Seoul, Gangwon at yung Gyeonggi. Sa Busan part, Daegu, wala po silang snow that day. May ubo at sipon pa rin ang inyong ajuma, kaya medyo kakaiba po ang ating boses, no? Ah. <laughs> Nagigising po ako usually at six o'clock in the morning. Tapos Little Insoy, tulog na tulog pa yan. Mamaya pa yung seven. Mamayang seven ko pa yan gigisingin. At kapag winter time ay ganito po ang eksena natin sa labas. Madilim pa kahit six o'clock. Mamayang seven thirty to eight pa sisikat si Haring Araw. Pero kapag snow day po, makulimlim, whole day makulimlim. At thankfully dito sa Korea, hindi po everyday snow day. Yan po ang maganda dito, no, dahil maliwanag po ang kanilang winter. Not all the time na makulimlim. Nag-vlog po talaga ako today kasi nga first snowfall. Kinikilig ako kahit magsa seven years na ako dito sa Korea, medyo matagal na. Kapag first snowfall talagang iba ang dating. <laughs> Kinikilig po ako tapos nai-excite. Kahit may ubo at sipon ang ajuma ay gora pa rin sa labas. O mag-uubo na yan, oh, ubo-ubuhin ako dito. <laughs> Yung aking ubo at sipon is nahawa ako kay Little Insoy. Ano lang siya guys, hindi naman masakit ang aking ulo. Ano lang talaga, ubo at sipon lang siya, mild lang siya, char. <laughs> Mas klaro at tumitingkad po ang snowflakes kapag madilim ang paligid. Kaya ano, inagahan ko talaga ng labas sa bahay para ipakita ko sa inyo kung ano ang itsura kapag mag-snow tuwing gabi. O ganyan guys, o nag-uulan na ng snow. O diba? Klarong-klaro kasi madilim man yung paligid. Mag-isa lang ako niyan pero hindi po ako natatakot sa labas kahit na madilim kasi wala mang multo dito sa Korea guys. <laughs> Ako lang itong nagmumulto-multuhan, o parang Halloween lang ang peg ni Bisdak in Korea. Dahil sa sobrang excitement ko, hindi na ako nakapag-bonnet at hindi na rin nakapag-gloves. Nung chinek ko yung barometer sa labas is minus three ang ating temperature today. Kung si Daddy Insoy ang tatanungin mo, ayaw na ayaw niya ng snow kasi perwisyo daw sa daan, madulas ba, tapos magapala-pala pa siya sa aming bakuran. Hindi na siya nag-i-enjoy sa snow kasi tigulang naman siya. <laughs> Na-share sa akin ni Daddy Insoy na noong mga bata pa daw sila, yung snow dito sa kanilang probinsya is aabot hanggang tuhod. Ganyan po kakapal ang kanilang snow. Pero ngayon is nagkaano siya, pakonti na ng pakonti ang volume ng snow na <clears throat> dumadating every year. Kawawa naman itong truck ni Daddy Insoy, nabalot na siya sa snow. Yung aking kotse naman is yung sa puwetan lang ang na Naulanan ng snow kasi ano guys, hindi ko na isampak ba. Yan po ang tent ng ating sasakyan. Gawa po yan D I Y ni Daddy Insoy.
Ayan na, dahil hindi man nagsuot ng gloves o nanigas ang mga kamay ni Bisdak in Korea. O mirise kay <laughs> gari-gari.
Gumawa man ako ng apoy kanina ay gumawa ng apoy. Nagsindi ba ng apoy ba? Hindi man tayo pwedeng makagawa ng apoy dahil hindi man tayo dragon. Lumalabas lang ang aking pagka-dragon kapag inaaway ako ni Daddy Insoy, no? Oh, bumubuga talaga ako ng apoy, oy. <laughs> Hindi pa ako nakontento kahit na nanigas na ang aking kamay kanina, lumabas pa rin ako ulit. Oh, for the second time, lumabas ako na medyo maliwanag na guys. Oh, nagwarawara na ako dyan.
Nabilib
Ako dito sa mga maliliit na ibon ba, nakikita nyo sila guys. Kahit na malamig, naghahanap pa rin sila ng pagkain. Ganyan po kasipag ang mga ibon dito. Uy, wala silang pahinga. <laughs> Anyway, di ba nasabi ko man sa ating vlog one seventy, ang ating Kimjang vlog na kung saan ay dumayo po kami sa aming kaibigan at nagawa, tumulong kaming gumawa ng kanilang kimchi. So panoorin nyo guys, sa mga hindi pa nakapanood, panoorin nyo po ang ating vlog one seventy. And salamat sa mga bago nating mga subscribers. Thank you so much po sa pag-subscribe. Welcome aboard. As I promised, sa vlog one seventy-one po tayo maga-shoutout. Okay, happy viewing kay Ma'am Elaine Sante from U A E, Sumagay family of Duenas, Iloilo, Poblacion D, Almera Limboy from Capiz, Rodeline and Raymond from La Union, Colleen Guarin, Nori Piamante, Jeneline Laurea from Muntinlupa City. Belated happy birthday kay Ma'am Levi Kelly Denise Jacob. Uh, last November twenty-five po ang kanyang birthday. At belated happy birthday din sa mami ni Ma'am Inang Dubai.
Hindi
Muna kami gumawa ng snowman kasi ang mga fresh na snow ay hindi po siya magandang ano guys, gawing snowman dahil hindi pa siya nagbubuo-buo. Dapat yung mga bahaw na na snow, yung may kunting tubig naman, nagmi-melt na ng kunti dahil madali po silang i-roll-roll, madali silang lumaki at dumidikit po yung snow. So ang ginawa namin ni Little Insoy is nagasuroy-suroy na lang kami dito sa ating garden. And then inagahan namin ang pagpunta sa school dahil mabagal po tayo magmaneho kapag ganitong may snow. Madulas kasi sa kalsada, madulas po ang daan. For young Koreans, mahalaga po sa kanila ang first snowfall dahil may paniniwala po sila na kapag ikaw ay manliligaw sa iyong minamahal, sa iyong mga napupusuan tuwing first snowfall, may malaking chance na magkatuluyan kayo kapag sinagot ka ng iyong girlfriend on the first snowfall day.
na
O, di ba? Nakaka, ano talaga itong mga Koreans ba? Nag, ma-, ano sila, may kilig factor talaga sila. <laughs> At may paniniwala din sila na kapag may wish ka, nag-wish ka on the first snowfall, ay matutupad daw ang iyong mga kahilingan. O, di ba? Ang saya.
Si Little
Insoy ay parang ayaw na niyang pumasok sa school. Ah, nag-e-enjoy na siya dito sa pagtamak-tamak sa ice. O, makikipaglaro na yan sa kanyang mga ka-schoolmate. O, excited na excited ang bata. Uy, hindi niya na ako nilingon.
Hindi na siya nag-bye-bye sa kanyang uma.
Ma.
Which is naiintindihan ko kasi pag first time talaga ang snow, masaya siya guys. Sa una lang man talaga masaya. Uy. <laughs> Sa una lang talaga ang masaya at exciting. Ah, <laughs> di ba? Agree kayo dyan mga kabisdak? <laughs> Happy viewing kay Ma'am Rizel Manalo from Ubay, Bohol, Ma'am Karen Corpus from San Antonio, Kalayaan, Laguna, Kim Jong-woo Lim from Titing, Kanda, Philippines.
Hello.
Hello kay Mommy Fritz with Delzy Wins from Bohol, Ma'am Ami Santos, thank you so much Ma'am Ami Santos sa walang sawang panonood ng ating mga vlogs. Ma'am Ami Santos from Tondo, Manila, Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City, Philippines, Joe Angarciano from Baybay, Leyte, N N Espra from Mandaue, Celia Neri from Biñan, Laguna, Amy Genova from Hawaii, E M B Channel from Loboc, Bohol, Ma'am Lani Pitugo from Butuan City, Mindanao, Ma'am Bella Rose from New Zealand, Marivic Galang from Malolos City, Bulacan, Marilyn Polistico from Turkey, Ma'am Elsa Di Maano from Pampanga, Elisa Notarte from Brunei, Ma'am Elmi Sempron from Parañaque City, Pudu Pududo, G. Canlas from Borac, Pampanga, at kay Ma'am Gina Lagare from Valencia, Bohol.
At
Dahil three days old na po ang ating mga spring onions, kimchi ay perfect na po yung kainin. Pwede din naman kainin siya ng ano siya guys, presko, yung bagong gawa talaga. Pero ano siya, medyo yung anghang pa ba, maanghang pa yung spring, spring onions. Ito kasi naluto na, nagsilabasan na po yung kanyang mga juice. So hindi na siya gaanong ka, ano, maanghang yung ating mga sibuyas. So ganito po ang kanilang itsura kapag naluto na.
so
Oh, naluto, nagsisilabasan na po ang kanilang juice. Oh, marami na siyang tubig. At kapag kayo naman ay health conscious, so wag nyo po akong gayahin. Dapat kung kakain kayo ng cup noodles, is ilagay nyo po sa bowl. Tapos sa bowl mismo kayo magbuhos ng tubig. Hindi po dito sa kanyang lagayan kasi styrofoam, parang styrofoam ata to na, ano, na, na material guys. Hindi po siya healthy kasi mainit man yung tubig na ibubuhos mo sa iyong cup noodles, diba? So may ano guys, yung chemicals from the, I don't know what material is that. May ano daw, so ang si Daddy Insoy, ayaw na ayaw niya akong makita na kumakain from the plastic. Hindi man yan plastic. Uy, sa lagayan ng cup noodles ba, gusto niyang i-transfer ko talaga sa bowl. Pero kasi na-feel ko na kapag i-transfer ko siya sa bowl, parang nang-iiba yung kanyang lasa. Iba ang lasa ng cup noodles kapag sa sarili niya mismong lagayan mo siya buhusan ng tubig. Oh, ganun. So, wag niyo po akong gayahin mga kabisdak.
so
<laughs> Pero ito lang ang masasabi ko, ang cup noodles, ang ramyun plus kimchi, kahit anong kimchi pa yan, ay nako, masarap na masarap guys. <laughs> May nagko-comment na iba na ayaw daw nila ng kimchi kasi mabaho.
Ako, first time ko makakain ng kimchi, ayaw ko siya guys, hindi ko siya bet. Pero as time goes by, ah, <laughs> after twice to three times kong kumain, is hinahanap-hanap ko na ang kanyang lasa. Parang ano siya guys, nakaka-addict sa sarap. Masarap na siya. Ah. Sa mga hindi nasasarapan sa kimchi, give it another try. Oh, one more chance. <laughs> May maraming benefits ka pong makukuha kapag kumain ka ng kimchi. Number one is,
Pero mag-take note muna kayo dyan kasi may pa-quiz tayo mamaya. <laughs>
una is maganda po siya sa ating digestion. It improves gut health dahil it contains probiotics at pinapalakas niya po ang ating immune system. It contains fiber, antioxidants, so good for the heart.
At meron din itong vitamin K which is good for bone health at meron ding anti-aging properties. Kaya mapapansin natin sa mga K-drama, no, mapapansin natin na ang mga Koreans, ano sila, matagal po silang mag, mat, matagal silang tumanda, oh, dahil sa kakakain nila ng kimchi.
Ako lang po mag-isa sa bahay dahil maagang umalis si Daddy Insoy, may pasok siya sa kanyang bombero duties. Nag-late breakfast lang ako tapos mga around eleven thirty ay pumunta na ako sa bayan para pumasok sa trabaho. Dito na rin ako nag-late lunch mga kabisdak dahil kapag hindi naman ako mag-late lunch ay magugutom ako. May tatlong klase po ako today, Wednesday, Wednesday and Thursday sa English Academy po ang ating pasok. Kumakain tapos nagmumuni-muni at nagre-relax na din dahil kakatapos ko lang pong maglinis, mag-mop, mag-vacuum, magpunas. Oh, <laughs> yan po ang aking ginagawa before the class starts. Kapag sa mga English Academy kasi, mga hagwons, mga private schools ay wala po silang janitor. Kami-kami lang talaga ang naglilinis dahil nagtitipid man si Sajang Nim. <laughs> Nagtitipid man ang ating boss. So okay lang no, masaya pa rin kahit tayo ang naglilinis. Maliit lang naman kasi itong aking classroom, so caring-caring lang na ako lang ang maglinis. And for my class, hanggang ten students lang talaga per class ang pwede kong turuan dahil hindi pwede kapag lalagpas pa yan sila ng sampu, hindi ko na sila kayang kontrolin dahil mga grade one, grade two hanggang grade three ang po ang aking klase dito guys. Ang lilikot nila super, lalo na kapag mga lalaking estudyante, hay nako, unlike sa mga public schools, kahit na some, sometimes I have twenty students sa isang class, may assistant teacher po ako, so hindi po ako gaanong nahihirapan. And for my second class is ito na hayahay, ito na klase kasi dalawang estudyante tapos babae sila pareho. And for my last class, oh, pinakahayahay ang last class kasi tutorial, one-on-one tutorial sa anak ng aking boss. So, ganyan po no, sa first class lang po ako nahihirapan dahil lima po sila tapos puro mga lalaki, grade one pa. May nagsabi sa akin na mag full-time vlogger na lang daw ako, iwanan ko na lang daw, mag-stop na lang daw ako sa pagtuturo. <laughs> Ay, siguro, siguro mga after five years kapag medyo malaki-laki na po ang ating bahay, okay din naman po ang pasahod sa English teaching dito sa South Korea guys. So kung mapapansin nyo, ang aking kamay kanina is may mga
Nail polish na itim. Ginawang nail polish ng aking six-year-old na estudyante, yung anak ng aking boss. Nilagyan na ng marker na itim ang aking mga kuko. <laughs> Kaya yun, nag-itim-itim na siya. After klase, may natitira pa akong fifteen minutes bago dumating ang school bus ni Little Insoy. Pumasok muna ako dito sa supermarket. Bibili ako ng udeng. Gustong-gusto kong humigop ng mainit na sabaw ng udeng, yung fish cake, bitaw guys. May nakita ako ditong mangosteen na pagkamahal-mahal from Thailand. Hindi na ako bumili kasi na, na ano na ako guys. Natagam na ako last time. Bumili po ako ng mangosteen. Ay, sira naman siya. Tapos ang mahal, nalugi ako. So ito po ang ating binili na tinapay and bacon para pang almusal natin tomorrow. At may dalawa din tayong lollipops, pasalubong ko kay Little Insoy. Ang isang lollipop, ibibigay ko sa kanya mamaya.
Ay.
Tapos yung isa naman is tomorrow ko na ibibigay.
<laughs>
I-insert ko lang itong video namin ni Daddy Insoy. It was yesterday. Kahapon po yan na vlog mga kabisdak. Short video lang kaya i-insert ko lang siya no. Nag-visit po kami sa funeral hall dahil namatay po ang lola ni Tengpi Upa. Yan po si Pak Sunsang.
What what's the meaning of this?
근조.
Gunjo?
응.
What Gunjo means?
삼가 구인의 명복을 빕니다. 뭐 바바이 뭐 I'm so sad you patay 뭐 something I don't know.
<laughs> 이름 써야 돼?
So they will notice which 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 envelope is.
May dalawang funeral halls dito mga kabisdak. Nandito kami sa first building na may tatlong floors. So sa second floor daw ang ano ang lamay ng lola ni Tengpi Upa. So yun, makikita nyo may T V. Doon, doon po naka-flash ang picture at yung pangalan ng namatay. At ito po yung mga bulaklak na galing sa mga friends, family and friends, sa lahat ng nagmamahal sa pumanaw na. So yan po, may nakasulat dyan. Pa-vertical po ang pagsulat. Pati yung pagsulat mo ng name, kanina di ba nagsulat man ng pangalan si Daddy Insoy sa sobre, sa condolence money natin, pa-vertical po ang pagsulat ng pangalan. At dapat nakaitim po ang iyong suot kapag pupunta ka dito sa mga funeral hall. Hindi po, hindi po funeral home ha, funeral hall. Tapos may tao dyan, naglilista ng mga bisita na dumadating, tapos nagkukolekta ng condolence money.
Dito na
Ako sa labas naghihintay dahil saglit lang man si Daddy Insoy. <clears throat> So yan po, may mga chrysanthemum po tayo, mga puti. Yan kasi ang nagsisimbolize ng death. Kapag, na, kapag may namatay dito sa Korea, yung mga puting chrysanthemum talaga ang kanilang inaalay. Tapos yung mga yellow na bulaklak sa gitna is ano yun, mga plastic lang yun mga kabisdak. At dito ay nagalast ng two nights and three days ang kanilang lamay sa mga funeral hall. Wala ka pong makikitang labi ng namayapa sa lamay nila.
wall.
Ano lang guys, picture lang, portrait picture, tapos may mga bulaklak. Hindi rin sila naga-imbalsamo. Wala pong imbalsamo dito sa Korea, kaya until three days lang ang lamay, and then pang fourth day is ililibing na yung patay. Either ililibing or i-cremate.
May nagsabi
Sa akin, may nag-comment na bawal daw ang paglilibing sa lupa dito sa South Korea, which is not true dahil dito sa probinsya, buhay na buhay pa din po ang paglilibing nila ng kanilang mga yumao sa hukay. Kung nakikita nyo, kung nakita nyo ang ating vlog na Korean burial, traditional burial, ay doon nyo po makikita ang kanilang traditional burial guys na ililibing talaga sa hukay.
Depende.
Hindi kasi yan kung ano ang bilin ng yumao na kapamilya. Halimbawa, gusto nila ng i-cremate or gusto ba nila ng hukay.
And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!